Dahil nga sa naging hatol ay tuluyan ngang nakalaya itong si Carol dahil malinaw na malinaw ang ebidensya, lalong-lalo na at magkatugma ang unang testigo na si Mang Dolpo ang maging itong si Lester. Kaya naman kahit ito ay patay na, ay nakalaya pa rin siya sapagkat nag-iwan siya ng video kung saan nagpapakita ng katotohanan at convincing talaga. Kaya naman hindi na nakakapagtaka kung bakit ang judge ay makapag-decide na ito ngang si Carol ay not guilty kaya makakalaya na siya. Ngunit paalis pa lamang siya ng kulungan ay magugulat siya sapagkat sasalubong nga sa kanya itong si Dennis. Lingid sa kaalaman ng lahat, ang tao palang nasa video na siya talagang may pakana ng pagkamatay nga nitong si Joy ay wala palang iba kundi ang matalik na kaibigan nga nitong si Wilfred na si Dennis. Malalim ang inggit ni Dennis at ang hindi alam nga nila ay may lihim pala itong si Joy. Bago pa man pakasalan si Joy nitong si Wilfred ay nagdadalang tao na siya dito kay Amber. At ang hindi alam nga ni Wilfred ay hindi niya anak si Amber, kundi anak nga ito nitong si Dennis. Gusto nang sabihin nga ni Joy ang katotohanan kay Wilfred. Subalit bagay na hinahadlangan nga nitong si Dennis dahil ayaw niyang masira ang pagkakaibigan nila nitong si Wilfred. Kaya naman nangyari nga ang di inaasahan dahil sa kanilang pagtatalo ay nagdilim ang paningin nga nitong si Dennis at yun nga ang nagawa niya. Subalit ang lahat ay nananatiling lihim, lalo't ang video nga na nakuha nga nitong si Lester ay medyo hindi klaro ang mukha. Pero klaro talaga na hindi si Carol. Ngunit hindi lang maaaninag talaga kung sino talaga ang tao na kumitil sa buhay nga nitong si Joy, kaya nanatiling ligtas itong si Dennis. Ngunit ano na naman kaya ang kanyang pinaplano at bakit parang may motibo nga siya na maging close dito nga kay Carol matapos itong makalabas? Gagamitin kaya niya itong si Carol? Samantala, nakalabas man itong si Carol ngunit hindi na nga babalik sa dati ang kanyang pamilya, lalo't hindi niya makakalimutan ang mga pinagsasabi nga ni Wilfred sa kanya. Kaya naman mananatiling wasak ang kanyang pamilya. Ang tanging hinahabol na lamang niya ay ang kanyang anak na si Leah. At ito nga'y muling magbabalik mula US at mag-iiba na nga ang kanyang itsura dahil makalipas na ang 3 taon. Subalit hindi nga maiwasan ng batang si Leah na hahanapin ang dating ang samahan ng kanyang mga magulang. Hinihiling niya kung papaano babalik ang kanilang dating samahan. Ngunit ikinalulungkot nga nitong si Carol dahil hindi na nga babalik sa dati.